No man is an island. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. If you are interested in this video, then stay tuned. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. And if you like videos like this, then you can subscribe to this channel. No man is an island. Shallow but sharp. Kasi hindi naman pwede na ikaw laging mag-isa, hindi naman po pwede na sarili mo lang ang lagi <laughs> mong kausap. Kung kaya sinasabi that no man is an island. Kailangan natin din ng mga taong makakausap, pero nasa sa atin kung sino-sino ang dapat natin isama sa circle natin at kung sino-sino yung mga tao na dapat pakisamahan natin o pagkatiwalaan natin. At sino-sino yung mga tao na dapat lagi nating kausap. Number 1, yung mga tao na very optimistic, sila yung mga tao ba na kikita natin na hindi naman sila ganun ka-well off. Sila yung mga tao na kontento sa buhay. Hindi mo naman masasabi na kontento sila, na asin lang yung inuulam. Pero sila yung mga tao na grateful sila kung anong meron sa kanila. Sila yung mga tao na hindi naman sila ganun ka tulad ng iba na maraming pera, na mayroon talagang malaking bahay. Hindi naman sila yung ganon. Pero makikita mo na very positive yung kanilang outlook. Sila yung mga tao na marunong magpasalamat at sila yung mga tao na marunong magpahalaga ng relasyon. Number 2, mga tao na hindi lagi drama ang sinasabi. May mga tao kasi or may mga friends kasi tayo minsan na yung bang paulit-ulit na lang ang nangyayari sa buhay nila. Yung bang tinatanong nila, bakit ganito yung buhay ko? Pero they don't have the courage na ibahin yung takbo ng buhay nila. Kasi 'di ba, yung ating destiny nasa sa atin yan, nakasalalay sa atin. So kung halimbawa, alam mo na isang bagay ay hindi maganda at isang bagay na yan, nagkamali ka na noon, tapos ulit-ulit mo pa rin ginagawa, ay anong tawag doon? 'Di ba? So, pakisamahan natin yung mga tao na hindi puro drama ang sinasabi, hindi puro drama ang buhay nila. Diba? May mga tao naman talaga na masasabi natin na hindi nila ginusto. Okay? Kasi normal minsan na may mga pagkakataon na nagkaroon tayo ng problema. Pero piliin natin yung mga tao na meron sila kagustuhan na maiba yung takbo ng buhay nila. Kapag kakausap mo, laging pessimist, laging negative, laging sinasabi na, ganito na talaga ako, ganito talaga ang binigay ng Panginoon sa akin, kaya tanggapin ko na lang. No. Kasi lahat ng tao merong kapasidad Na baguhin yung buhay na meron sila. 'Di ba? Sabi nga nila, sipag at tiyaga, samahan ng diskarte. Be with those kind of people na matalino sa pera. <laughs> Yun ang napapansin ko. Kung hindi ka man makakausap o hindi ka naman, wala ka namang kaibigan na matalino sa pera, hindi ko naman sinasabi na yung talagang may kaya, yung talagang mayaman, yung nag-succeed na. Pero kung possible, then why not, di ba? Pero at least, be with those kind of people na matalino sa pera. Bakit? Kasi kapag ka ganun, matututo ka sa kanila. So, nasa sa iyo kung gawin mo itong tatlong bagay na ito. Pero, para sa akin, mas mabuti na you have this kind of people around you. Kasi ang buhay natin hindi perpekto. Kaya ko nga sinasabi na be with this kind of people para at least kung may mga pagkakamali man tayo, mai-inspire tayo sa iba. 'Diba? So at least mag-curious tayo na paano niya kaya nagawa yun? Bakit sila naging ganito? Paano nila na gawa na magiging matagumpay? 'Diba? Kaysa doon ka lagi sumasama sa mga tao na puro gastos, puro luho, doon ka lagi sumasama sa mga tao na puro drama, na lahat-lahat ng problema nila, ikaw yung laging sumasalo, and then it ends up na ikaw ngayon yung na-stress. Sila na-stress sila sa problema nila, ikaw na hindi mo problema, nagiging stress ka din. Kasi syempre, yung energy nila nalilipat sa'yo. So, be with those kind of people na matalino sa ganito, matalino sa pera. Be with those kind of people na madiskarte sa buhay. Be with those kind of people na full of knowledge and wisdom. Kapag lagi mo silang nakakasalamuha, lagi mo silang nakakasama, well, hindi malayo na magiging ganun ka rin. Kaya syempre makukopya mo yung mga diskarte nila sa buhay. Kung hindi ka man maging malapit sa kanila or kung wala ka namang kaibigan ng mga ganun, at least, 'di ba, punta ka sa mga channel sa YouTube. Marami ng mga learnings ngayon. Dapat magiging open ka sa mga tao na nagsasabi about sa diskarte. Yung mga tao na nagsasabi about sa pera. Hindi rin naman sila perpekto. Pero kailangan na kumuha tayo ng mga bagay na maganda na pwede nating i-apply sa buhay natin. Now, if you like this video, you can hit the like button. And if you like videos like this, subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.